Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, kamusta po ang lahat? Sana po nasa mabuti tayong kalagayan. At siya nga po pala, maraming maraming salamat mga katambay sa mga nakakagusto po ng ah, ating maliit na channel. Ah, maraming maraming salamat po sa mga siyempre po nag-like, share, and subscribe. Thank you, thank you po ng marami mga katambay. Ah, ito po, ah, pag-usapan po natin, nakabalik na po ang ating Pangulo sa ating bansa, mga katambay. Ah, pero babalik po siyang muli sa Australia. Ito po nga darating na March o March four, mga katambay. Ah, ito po ang ah, balita. Pakinggan po natin at komentuhan po natin mga katambay. Set up ko lang po. Ito po.
This will mark fifty years of dialogue between Australia and ASEAN and is another example of my government investing in our relationships and prioritising this, our region.
Kinikilala ni Australian Prime Minister Anthony Albanese ang mahalagang papel ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa ekonomiya ng mundo. Kaya naman importante rin para sa Prime Minister ang hosting nila ng ASEAN-Australia Special Summit na idaraos mula March four hanggang six. Ito naman ang babalikan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Australia matapos ang kanyang dalawang araw na state visit sa Canberra. Ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A, may mga dadaluhan ring pagpupulong si Pangulong Marcos sa sidelines ng Special Summit.
During the summit also, this, and on the sidelines of the summit, there will also be an opportunity for the President to meet with the Filipino community in Melbourne, as well as to promote Philippine business for the Philippine Business Forum led by our Department of Trade and Industry.
Base sa impormasyon na mula sa D F A, sa Lunes, March four, sa unang araw ng working visit ni P B B M sa Melbourne, ay magbibigay siya ng talumpati sa Lowy Institute kung saan bibigyang diin ng Pangulo ang papel ng Pilipinas bilang contributor sa rules-based regional security architecture. Sa gabi naman ay haharap ang Pangulo sa Filipino community. Sa March five naman, Martes, ay pupuntahan ni P B B M ang Victoria International Container Terminal. Sa ngayon ay may dalawang bilateral meeting si Pangulong Marcos sa sidelines ng summit. Ito ay sa pagitan ng Cambodia at New Zealand. Nel Maribuhok, U N T V News and Rescue.
Ayan po mga katambay.
Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming
Uh, nakita po natin ang uh, at napakinggan ang mangyayari po sa pagbalik ng ating uh, mahal na Pangulo sa Australia, mga katambay, di po ba? Napaka-importante po ang gagawin ng Pangulo at ito po ay malaking tulong sa ating bayan, lalo sa ating ekonom- ekonomiya, di po ba mga katambay? At nakita niyo na po, napaka-importante rin po ang magaganap doon dahil isa yung mga trade na lalo sa mga, you know, pangangailangan ng ating bansa.
sa buong mundo kasama ang ating bansa, di po ba? At ang dadaluhan din po ng ating Pangulo ron, ah, ayon po dito sa balita, di po ba? Ah, yung special po ito mga katambay, special summit na gaganapin sa Australia. Ah, nakita po natin ang ah, ating Pangulo talagang ah, yung sinasabi ko nga, talaga hands-on pagdating po sa usapin ng ah, ikauunlad at siyempre yung sinasabi niya world class na ating bansa. Kaya po sa tingin ni Kamanong, talagang ah, si Pangulong Marcos kumukuha na po siya ng gagawin niya po mga ideas na sa mga bansang mayayaman katulad ng Australia at ah, marami pang mga susunod na bansa itong taon na ito na twenty twenty-four na pupuntahan ng ating Pangulo para madala niya yung mga ideas, di po ba? Katulad ng mga Australia, sa Australia po, nakikita naman natin ang ekonomiya nila. Kaya ito po, malaking bagay po sa atin ito dahil mismo ang ating Pangulo ang ah, talagang ah, gumagawa ng paraan para maibangon ang ating bansa at maging world class. At pati po sa food, food security natin, di po ba? Ah, ginagawa niya na ng paraan, di po ba? Lalo yung sinasabi na trade, magte-trade po, di ba? Ang mga negosyo natin, kasama na ang mga sa pagkain, di po ba mga katambay? Kailangan, kailangan po ng bansa natin yan, di po ba? Na magkaroon din tayo ng mga mamumuhunan sa ating bansa, number one. Tapos yung ating namang bansa, kung ano man ang mayaman sa atin, pwede natin i-trade sa mga bawat bansa, di po ba? Isa rin pong uh, ekonomiya na papasok po sa atin yan, di po ba? Kaya po, hayaan po natin ang ating presidente, mga katambay, mga kababayan, na gawin niya po, nang gawin ang uh, katulad po ng naumpisa niya na po, nung siya po'y namumuno, na i-travel, na i-travel, i-travel po ang kanyang anim na taon na panunungkulan. Dahil malaking tulong po ito sa ating kabambayan ng ating bansa, di po ba? Ito po ang mga dadaluhan niya, mga katambay. At hindi rin niya po palalagpasin po ang ating mga Filipino community sa bansang Australia, di po ba? Dahil ipopromote niya po, siyempre po, yung mga businesses sa ating bansa, di po ba? Saka yung mga trade, yung mga ta- uh, trade industry, di po ba? Na po pwedeng makatulong din sa ating bansa, di po ba mga katambay? Napakaganda po nun, di po ba? Baka ito pong mga ginagawa ng ating Pangulo, eh, pag uh, balik niya po Pagbalik niya po ng uh, Australia, nakabalik po siya ng Pilipinas. Aba, palagay ko mo, may impact na po. Magkakaroon na po ng impact ang uh, ating uh, ating uh, food security number one na pangailangan ng uh, mga Pilipino, lalo na sa middle class. Di ba ba? Dahil yung mid- middle class po, nagbibigay po ng malaking uh, tulong din po sa pamahalaan niyan dahil nagtatax po yan, di ba ba? At lahat naman po yung nagtatax, pati po ma- mga nasa low bracket income, may tax din po yan. Dahil nakaka-cut off naman po yan, di ba ba? Ng mga kanilang mga amo. At kung bumibili rin naman tayo sa mga mga palengke, for example, you know, uh, groceries, antimano naman may mga taxes po yan, mga katambay, di po ba? At ang, ang isa pa, pupuntahan din po ng ating Pangulo, yung uh, isang uh, Victoria International uh, Container uh, Terminal. Uh, doon, makakuha rin po ng idea ang ating Pangulo, di po ba? Ah, magaganda po yun eh. At least eh, lahat po na-adapt ng Pangulo at nakikita niya yung napakagandang ma-improvement ng Australia na pwede niyang gawin sa ating bansa. Yung sinasabi ko ay yung world class, di ba? Saka may mga meeting pa po siya sa Cambodia, di ba? At New Zealand. At, at I think yung New Zealand, mga, nasa balita rin, nagkakaproblema rin po sila sa inflation eh. Di po ba mga katambay? Parang kailan lang po itong nakaraang mga araw o kahapon, may balita po na more than fifty percent ang itinaas po na inflation ng New Zealand. Kung hindi po nagkakamali si Kamanong, pwede niyo pong i-correct, mga katambay. Kaya po mga katambay, uh, si Kamanong po, komento ni Kamanong, eh, napakaswerte po natin mga katambay. Dahil nagkaroon po tayo ng, uh, ng isang presidente, pero dalawa po yung nakuha natin mga katambay. Dalawa. Meron pa po tayong isang napakagandang nakuha na katangian ng ating presidente, mga katambay. Napakaswerte po na nating bansa dahil isa lang po ang hinalal natin. Hinalal po natin ang ating Pangulo bilang presidente. Pero sa kabila nun, uh, meron pa po pala siyang uh, katangian na po pwedeng makatulong sa ating bansa, mga katambay. Tanungin niyo si Kamanong kung bakit ko nasabing dalawa ang nakuha natin kay Pangulong Marcos na dapat ay magdiwang tayo, mga katambay. Bakit po? Nasabi ni Kamanong, kasi po, si Pangulong Marcos, hinalal nating Pangulo, pero pwede rin po pala siyang maglingkod sa atin bilang Prime Minister, mga katambay. Di po ba?
Pangulo na natin siya, Prime Minister pa natin, mga katambay. Biro nyo, napakaswerte natin. Meron na tayong Pangulo, meron pa tayong Prime Minister na talagang ginagampanan niya yung pagiging uh, isang Prime Minister na nakikipag-usap, nakikipag-negosyo, uh, dinadala ang ating uh, bansa, di ba? Ipinagmamalaki sa mga bansa sa buong mundo, di ba? Para makahikayat ng mga mamumuhunan sa ating bansa, di ba? Isa pong katangian ng Prime Minister po yan, mga katambay, lalo sa mga sa larangan ng mga negosyo, di ba? Para i-push mo yung bansa mo, di ba? Lalo yung bansa natin na kailangan ay maging world class, di ba, mga katambay? Kaya ito pong ginagawa ni Pangulong Marcos natin, huwag po tayo magtatampo, mga katambay. Hayaan po natin si Pangulo na gumastos po ng bilyon-bilyon doon po sa kanyang travel fund taon-taon. Okay po yun, di po ba? Makakatulong po yun kasi meron na tayong Pangulo. Pag nasa Pilipinas si Pangulong Marcos, Pangulo po siya ng ating bansa. Pero pagka siya po yung nagta-travel, Prime Minister po natin ang ating Pangulo. Dahil inaasikaso niya yung ekonomiya ng ating bansa para makakuha tayo ng maraming, you know, negosyo na mamumuhunan sa ating bansa at magbibigay ng maraming trabaho sa ating mga kababayan. Di ba ba? Kaya dapat maging proud tayo, mga katambay, sa ating Pangulo. Di ba ba? Hindi na natin kailangan ng Prime Minister dahil sa katangian ng ating Pangulo, dalawa na ang uh, kanyang ginagampanan sa ating bansa. Di po ba, mga katambay? Hindi po ba, hindi po katulad ni Pangulong Duterte nung na, siya'y nanunungkulan, presidente lang po siya. Presidente lang po ng Pilipinas. Hindi po siya nagpapaka-prime minister ang ating uh, dating Pangulong Duterte, di ba? Pinopokus niya lang yung kanyang uh, panunungkulan sa masang Pilipino. Kung ano problema ng Pilipinas, nakapokus siya ron. Ngayon, kung yun talaga napaka-importante ta, na pagpupulong sa mga bansa, kadalasan nagpapadala lang siya ron ng mga sekretary, di ba? Yung mga sekretary lang po, lalo yung nasa sa foreign affairs natin, di ba? Kadalasan yun po ang umaatin po sa mga katulad ng ganyan po, mga summit-summit, di ba? Bihirang-bihira natin makikita ang Pangulo na talaga kung hindi kailangan-kailangan na siya'y umaten, ang kadalasan pinapupunta niya mga sekretary, di ba? Kasi ang Pangulong Duterte, isa lang po ang kanyang katangian.
Pangulo lang po siya. Pero ito po, talagang ito magiging the best president natin, ang Pangulong Marcos, dahil dalawa ang kanyang katangian bilang uh, presidente na at uh, prime minister pa ng ating bansa. Kaya wag na po tayong magtaka na sa anim na taon na panunungkulan ng ating Pangulong Marcos, eh magiging uh, world class na po ang ating bansa. Dahil uh, marami pa pong bansa na hihingkayatin at pupuntahan at aatinan ang ating uh, Pangulong Marcos para maiyahon ang ating bansa, mga katambay. Yun lang po ang uh, komento ko sa ating uh, Pangulo na babalik na naman sa Australia para <laughs> makahingkayat, <laughs> yun ba? Lalo sa mga business, yun ba? Sa industry ng ating bansa, di ba mga katambay? <laughs> Yun lang po mga katambay, si Kamanong. At kung nagugustuhan niyo naman po ang ating uh, channel, eh, siyempre oh, nagpapasalamat na rin po si Kamanong, di ba? Sa mga magla-like at share at subscribe, di ba? <laughs> Muli po, si Kamanong nag-iiwan po ng pagiging uh, world class ng ating bansa sa mga darating na panahon, mga katambay. Muli po, nagpapaalam po, mahalin natin ating bansa. Siyempre, ipaglaban natin, may pag-asa pa tayong maging world class, mga katambay. Paalam! Bye-bye!